Yes, Mr. Chair.
Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator?
Ano yung NFTC, Mr. Chair? Di ko. Net?
Net Financial Contracting Capacity.
Totoo, tinuod na, bay. Ha? May 40 billion ka.
Yes.
Nakadeposito sa bangko na. Unsa man na? Paano?
Ay, hindi. Yung NFCC kinuha sa <laughs> Asset yan.
Ano yan? Yen o pesos?
Kasi yung NFCC, kinocompute ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa, may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. So, halimbawa, may pera ka sa bangko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung pera natin, kasama na yung mga assets, more than 2 billion. Kaya i-multiply natin ng 15, abot ng 40 billion. Kaya kami montrata hanggang 40 billion.
Mr. Chairman. Mr. Quirante, ito tinitignan ko. Ano yung 2015 na QM Builders Incorporated?
Ina-apply namin dyan sa SEC, Your Honor.
Pero 2015 pa siya.
Oh, pero hindi pa namin tinatransfer.